Hello, welcome back to my channel Campboss Dar, at kung di pa kayo nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang sa aking channel, please like and share, hit notification bell para sa update sa susunod kong video. Pagtaas ng S S S, petsa ng pensyon, pagtanggi, paano mag-claim. Na e publish noong ikasyam ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Kunin ang pinakabagong mga katotohanan at update tungkol sa Social Pension News Philippines, pagtaas ng S S S, mga petsa ng pensiyon, pagtanggi, at paano mag-claim. Ang Social Security Benefits ay ibinibigay sa mga retirado na nakikitungo sa krisis sa pananalapi. Kamakailan, inanunsyo ng mga autoridad na dagdagan ang halaga ng benepisyo. Ang artikulong ito ay magbibigay ng maikling paglalarawan ng pagtaas ng S S S pension. Mga nilalaman mga balita sa Social Pension Pilipinas, pagtaas ng S S S pension, petsa ng pensiyon ng S S S, mga pagtanggi sa pensyon, paano mag-claim ng mga pensiyon ng S S S. Social Pension News Philippines. Ipinagkatiwala sa mga autoridad ng S S S ang pananagutan sa pagbabayad ng mga pensiyon sa pagreretiro sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Pinasimulan ng gobyerno ng Pilipinas ang S S S Program Program, isang social welfare program na tumatakbo sa buong bansa upang tulungan ang mga kabahayan na may mababang kita. Mayroong humigit kumulang three point five milyon ang umaasa sa S S S pension, kaya, ang isang increment sa Social Security pension ay iaanunsyo ng mga autoridad. Malamang na ipapatupad ang increment sa darating na buwan. Ang increment ay inihayag upang ang benepisyaryo ay makakuha ng pangmatagalang katatagan sa pananalapi. Mahalagang link: mga petsa ng pagbabayad, plano ng pensyon, benepisyo ng bata, benepisyo ng mga manggagawa Pilipinas, minimum wage increase at pagtaas ng S S S pension. Ayon sa kasalukuyang balita, tataasan na ng mga opisyal ng S S S ang mga benepisyo sa pagbabayad ng pensiyon. Gayunpaman, ang full-time na pagpapatupad ng binagong istruktura ay gagawin sa twenty twenty-five. Ang Retirement Pension Fund ay malaki ang posibilidad na tumaas ng dalawang daan at dalawampu't tatlong libo siyam na raan at walumpu't isang piso at siyamnapu't siyam na sentimo sa taong dalawang libo't dalawampu't apat. Noong twenty twenty-three, ang pensiyon ay tumaas sa labing apat na porsyento para sa taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ang halaga ay inaasahang tataas sa paligid ng fourteen point five na porsyento hanggang labinlimang porsyento. Ang increment na ito ay maaaring mula P one thousand hanggang dalawang libong piso. Ang halaga ng pensiyon ay matutukoy sa pamamagitan ng buwanang kredito sa sweldo at ang bilang ng mga taon ng pag-aambag. Ang buwanang halaga ay maaaring tumaas sa labing walong libo apat na raan at siyamnapu't siyamnapu't limang piso, na may pinakamababang halaga sa dalawang libong piso. Ang mga miyembro ng S S S ay dapat na regular na magbayad ng kontribusyon upang matiyak ang kanilang pensiyon sa pagreretiro. Ang kasalukuyang rate ng kontribusyon ay labintatlong porsyento ng buwanang kredito sa sweldo ng isang empleyado. Gayunpaman, ang rate ay inaasahang tumaas ng isang porsyento. Ang mga miyembro ay maaaring tumanggap ng mga benepisyo ng pensiyon sa dalawang magkaibang paraan na ang lump sum na pagbabayad at lifetime pension. Ang mga miyembro ng S S S pension ay maaaring tumanggap ng lump sum na bayad sa rate na itinakda ng S S S para sa unang labing walong buwan. Ang buwanang pagbabayad ay sisimulan pagkatapos nito. Bilang karagdagan, ang lifetime pension ay ipagkakaloob sa mga karapat-dapat na miyembro ng S S S na nag-optional for this pension benefit. Mga petsa ng pensiyon ng S S S. Mayroong iba't ibang mga kadahilanan na isinasaalang-alang ng S S S upang suriin ang pagiging posible ng mga pagtaas sa mga pensiyon at upang ma-access ang katatagan ng pananalapi na malamang na ibigay sa pamamagitan ng programa. Ang mga kadahilanan ay ang mga sumusunod. Ang koleksyon ng mga kontribusyon ay dapat na mahusay. Isinasaalang-alang ang pamumuhunan at kita para sa pagsusuri ng mga programa ng S S S. Ang bilang ng mga pensyonado at ang mga pamamahagi ng demograpiko ay isinasaalang-alang para sa pagsusuri. Ang tinatayang halaga ng S S S isang libong piso ay inaasahang ilalapat sa lahat ng mga karapat-dapat na S S S pensioners. Gayunpaman, inaasahang ipapatupad ang increment sa Hulyo, at ang disbursement ng pagbabayad ay isasagawa sa ikatatlumpu't isa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Kapansin-pansin, ang mga karaniwang petsa ng pensiyon ay hindi pa iaanunsyo ng gobyerno. Mga pagtanggi sa S S S pension. Mayroong ilang partikular na alituntunin na kailangang matugunan ng isang benepisyaryo kung hindi, ang mga pensiyon ng S S S ay tatanggihan. Ang mahahalagang alituntunin ay ang mga sumusunod. Ang mga naghahabol ay dapat na may pinakamababang edad na animnapung taon para matanggap ang mga bayad sa benepisyo. Ang mga claimant ay dapat na permanenteng residente ng bansa. Kasabay nito, dapat mayroon silang mga kinakailangang dokumento bilang ebidensya ng kanilang paninirahan sa bansa. At muli, please subscribe my channel campboss dar, like and share, hit notification bell for my next video update. Thank you.